Isang mapagpalang umaga po muli sa inyong lahat. Sa pagkakataon pong ito ay ako po muli ang inyong makasama dahil sa buwan po ng November ay mayroong limang linggo. Kaya uh, ako po yung nag-adjust para makapasok po yung iba. Uh, sa umaga pong ito ay lubos, unang-una nagpapasalamat tayo sa Diyos dahil ang bawat isa po sa atin ay mayroong lakas, mayroong buhay. Sapagkat maraming natutulog na hindi na na umulat yung kanilang mga mata at hindi tumanggap ng buhay. Kaya ang bawat isa po sa atin ay sobrang napakapalad dahil meron tayong pinagkaloob, pinahiram na buhay na nagmumula sa Diyos. At bilang ganti, ito yon. Bilang ganti na tinutupad natin yung kanyang utos na huwag pababayaan yung ating pagkakatipon. At yan ay isang bagay na nakalulugod sa Diyos. Dahil sinunod natin ang kanyang utos sa umaga pong ito na huwag pababayaan ang pagkakatipon. So, sa umaga pong ito ay dumako po tayo sa aking inihandang paksa na patungkol sa gawain ng isang alagad. Dahil baka yung iba sa atin nakakalimot na after ng pagsamba ay kung ano-ano na yung ginagawa pagdating po sa labas. Ano po? Baka yung iba, ah, pag ano, nakakita ng pagtaya sa mga loto ay nagtataya pa sa loto. Baka yung iba pumupunta pa ng tinatawag na sabungan. Yan po yung mga gawain ng makasanlibutan. At ipinapalayo po tayo ng Diyos sa ganyan pong mga gawain. So, naghanda ako ng ilang mga uh, gawain ng mga alagad na nagmumula po sa banal na kasulatan. Ano po? Pero bago yan, alamin muna natin saan ba nanggagaling, saan ba nanggaling yung alagad. Ang iglesia po ay binubuo ng mga tinawag o yung tina- mga alagad. Kaya itong mga alagad na to, nung ang sabi ng ating Panginoong Jesucristo ay, yan po yung illustration, illustration, ito po yung time pass. At nung ang ating Panginoong Jesucristo po ay namatay at muling nabuhay, sabi niya sa kanyang mga alagad, humayo kayo sa buong sanlibutan. At mababasa natin ang talata na iyan dito po sa Matthew chapter twenty-eight verse uh, eighteen to twenty. Yan yung mga dapat gawin ng mga alagad. Ang sabi po dito sa Matthew twenty-eight, simulan natin ang ating pagbabasa sa eighteen, chapter twenty-eight po, verse eighteen. At lumapit si Jesus sa kani, uh, at sila kanyang kinausap. Ang sabi dito, ito po si Jesus, sa illustration ko po, sabi niya, lumapit siya sa kanyang mga alagad.
Dahil meron siyang sasabihin. Ang sabi po ay ganito. At lumapit si Jesus sa kanila at sila'y kanyang kinausap na sinasabi, ang lahat ng kapamahalaan sa langit at sa ibabaw ng lupa. Muli nating i-discuss itong bagay na ito na mayroong mga sekta na nagsasabi na walang halaga natin yung pangalan ng Ama. O bakit na, palagi na lang natin kinofront ang pangalan ng ating Jesucristo. Dahil hindi na po natin isinasantabi yung pangalan ng Ama dahil ang sabi ng ating Panginoong Jesucristo, kapag ikaw ay nanalangin, banggitin mo yung Ama. Kaya natin ginagawa at na-front ang ating Panginoong Jesucristo kasi mismo, ang Ama mismo ang nagsabi na siya ang inyong pakinggan. Itong si Jesus na ito na aking ipinadala. Nung siya po ay namatay at muling nabuhay, ang sabi sa Matthew chapter seventeen verse five, ito ang sinisinta kong anak, ang sabi ng Ama, na siya kong lubos na kinalulugdan, siya ang inyong pakinggan. Kaya ang sabi niya dito sa Matthew chapter twenty-eight verse eighteen, lahat ng kapamahalaan sa langit, sa ibabaw ng lupa, ibinigay na sa akin. Siya na yung namamahala. Kaya yung utos ng ating Panginoong Jesucristo sa huling panahon, dito po sa last days, yun yung ating sinusunod. Naging shadow na lamang yung nasa Old Testament. Ang sabi po dito, ang sabi ng ating Panginoong Jesucristo, lumapit si Jesus sa kanila, sila kanyang kinausap na sinasabi, lahat ng kapamahalaan sa langit, sa ibabaw ng lupa, na ibigay na sa akin. Ang sabi niya sa kanyang mga alagad, ang sabi niya, magsiyaon kayo, itong mga alagad na to, sa buong sanlibutan. Kalatan ninyo ang buong sanlibutan. Anong gagawin ng mga alagad? Dahil dito, magsiyaon nga kayo at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng bansa. Gawin daw alagad ang lahat ng bansa na sila inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. So kung ikaw ay sumailalim sa tinatawag na bautismo, ikaw po ay isa ng alagad. At ang trabaho ng alagad ay yung ipangalat yung salita. At kung ikaw ay isang alagad, meron pong uh, isang kwento na kapag ikaw ay isang alagad, hindi ka dapat aatras, hindi ka dapat umurong. Dahil kung ikaw ay umurong, ang sabi ng uh, Hebreo ten thirty-eight ay ganito.
ten thirty-eight ng Hebrew, ngunit ang aking lingkod na matuwid ay mabubuhay sa pananampalataya, at kung siya ay umurong, ay hindi ko kalulugan ang aking kaluluwa, ng kanyang kaluluwa. So dapat kung ikaw ay uh, isa lang alagad, anuman ang mangyari sa'yo, magpatuloy ka sa buhay. Magpatuloy ka sa pagsamba. Ano po? May tunay na ang mga tisod sa mga kapatid ay nariyan. Pero kung tunay ka nananampalataya sa Diyos, anumang mangyari sa buhay mo, anumang uh, problema na mangyari sa buhay natin, diretso ka. Dahil bawal umurong. Dahil nakalagay dun sa Revelation, kapag hindi ka nagpatuloy, dun sa mga duwag, twenty-two verse six, ah, twenty-one verse eight, ngunit sa mga duwag at sa mga mapagsamba, sa mga, ah, ngunit sa mga duwag at sa mga hindi mananampalataya at sa mga suklam-suklam at mga mamamatay tao at mapakiapid sa ma- at mga manggagaway at sa mga mapagsamba sa Diyos-Diyosan, ang kanilang bahagi ay sa dagat-dagatang apoy na nagningingas na asopre. So yan, yung mga taong umuurong kung ikaw ay isa ng alagad. Dahil wala naman ang ibang tinayo ang ating Panginoong Jesucristo eh. Ito lang. Yung nasa Matthew chapter sixteen, verse eighteen na iglesia. Wala nang ibang pupwedeng magtayo ng iglesia kundi yung namatay at muling nabuhay. Meron pa bang iba? Hindi tinayo ang ating Panginoong Jesucristo. Wala na. Siya lang. Ang ating Panginoong Hesus lang. Ang ating Panginoong Hesus lang ang pupwede pong magtayo ng iglesia. Ang ang uh, pupwede magtayo ng iglesia po ay yung qualification, dapat namatay ka at muling nabuhay. Siya lang. Ang sabi niya sa Matthew chapter sixteen eighteen, itatayo ko ang aking iglesia na hanggang ngayon ay lumalaganap. Kaya ang sabi niya sa kanyang mga alagad, yumaon kayo at gawin ninyong alagad ang lahat ng bansa. Hindi ka pwedeng umurong. Dire-diretso ka, laban lang. Ang pinakamatinding uh, halimbawa dyan sa uh, na lagi natin binibigyan ng halimbawa ay si Job. Na anuman ang mga pinagdaanan mo, kalunos-lunos sa pinagdaanan ni Job. Ah, namatayan siya ng anak, namatayan ng uh, uh, yung mga alaga niya, mga hayop na wala, nalugi sa kanyang negosyo. Pero ang sabi niya, Diyos ang nagbigay, Diyos din ang kukuha. Purihin ang Diyos sa ganung paraan na hindi nagkasala si Job. So, patuloy natin uh, isipin yung pinagdaanan ni Job na kung kaya ni Job, bakit hindi ko rin kaya? Hindi po, may Diyos tayo na gumagabay at umaalalay sa atin. Yan yung trabaho ng alagad.
Ito yung uh, nagbigay pa ako ng ilan na sa mga gawain na dapat natin gawin na bilang mga alagad. Ano po? Number one, ang sabi po ay gumawa ng alagad. Kung ikaw isa pang alagad, gumawa ka ng isang alagad dahil ganyan ang, ang ginawa ng Apostol pa, na si Pablo.